Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mas daring at confident na nga ngayon si Maris Racal na hindi lang umaapaw sa talent kundi pati na rin sa sex appeal. Sa teaser pa lang ng kanyang upcoming action drama series na Incognito, agaw pansin agad ang eksena niyang tumatakbo na naka-two-piece bikini. Isang eksenang nagpapatunay ng kanyang pagiging fierce at handang magpakitang gilas sa bago niyang proyekto. Sa naturang serye, makikita si Maris sa maraming eksenang lantad ang toned abs at fit physique na sinamahan pa ng mga kasuotang halos kapiraso lang ang tela. Sa kanilang press conference, umani rin ng papuri ang aktres sa kanyang daring black outfit na nagpapakita ng kanyang magandang hubog, na talaga namang bagay na bagay sa kanya. Kung ang karaniwang problema ng iba ay ang pagbawas ng timbang, ibinahagi ni Maris na kinailangan niyang magdagdag ng timbang para sa kanyang role sa Incognito. Kitang-kita naman ang resulta ng kanyang hard work. Hindi lang flat tummy ang ipinasilip ni Maris, kundi pati toned abs na talaga namang hinangaan ng marami. Bukod pa rito, naipakita rin niya ang kanyang versatility bilang aktres na kayang pagsabayin ang drama, action, at sexy roles. Sa panahon ngayon, isa si Maris Racal sa mga aktres na nagpapakita ng malakas na sex appeal, na kinababaliwan hindi lang ng kanyang male fans kundi pati na rin ng mga tagahanga ng kanyang talento at confidence. Ikaw, ano ang masasabi mo sa transformation ni Maris Racal para sa kanyang role sa Incognito? Excited ka na bang mapanood ang bago niyang serye? I-share ang iyong thoughts sa comments.